The rain is coming! Ang lakas ng ulan. Nandito ako sa palayan. Ayan, binisita ko yung bagong tanim, bagong tanim. Pero naabutan ako ng ulan, mga palangga. Yun ang mga kasamahan ko, oh, kawawa. <laughs> Nabasa sila.
This ain't a song for the broken hearted. A silent prayer for the faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna
Lakas ng ulan sa bubong ng bahay. Yan, oh, lakas ng ulan. Naabutan ako ng ulan. Sinundo ko kasi yung mama ko.
Saya tidak emosi untuk apa? Hanya Omar Sesa.
Ang itim-itim na ng ano. Yan, nagki-clear na yung sa dagat. Sa dagat yung maputi na ulap dyan. Sa dagat na yan. Ang dito, sa bundok, tingnan nyo yung sa bundok. Ano na siya, maitim na siya.
Ang sana.
Bagal ko, bilis nila maglakad. <laughs> Naiwanan tuloy ako.
Mati na mati, pizza di pizza.
Naiwan ako. Ayan, red, red na red yung lipstick ko. Pumunta ng palayan, nag-lipstick. Kaya tuloy, ano, inulan. Inulan tuloy. Ang lakas ng ulan.
Saya tidak emosi untuk apa? Hanya Omar Sesa.
Macam sana. Kampung Rote punya dong.
Malapit ako sa highway. Malapit ako sa highway. Pero basa ako. Basa ako, mga palangga. Ano ng ulan? Humina na ang ulan. Pero sa bukid malakas pa rin. Papuntang bukid na kasi yung ano, yung ulan. Shout out sa aking KTS family, KTS admins. Thank you, thank you sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa akin. Sa aking mga YouTube friends dyan, sa aking mga supporters, ayan, sa aking mga subscribers. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ay, naulanan siya, di ko kinuha. Ay, wow. Ayan, salamat, salamat. Thank you for watching, mga palangga. Ingat-ingat po tayong lahat saan man tayo naroon.
Saya tidak emosi untuk Aa, hanya Omar
Mag-ingat-ingat po tayo. Bye!